Maraming mga kababayan natin ang nalulungkot dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin nakikita ang nawawalang beauty queen na si Catherine Camilon. Kaya naman ayon sa mga netizens, sana daw ay maibigay agad at mapag-alaman kung ano na ang nangyari sa kanya. Wala rin kasing kumpirmasyon kung buhay pa ang nasabing beauty queen. Ayon sa mga update, isang kidnapping case ngayon ang ifinal against sa apat na tao. Kasama na dito ang isang police officer na may kinalaman sa pagkawala ng nasabing beauty queen na si Catherine Camilon sa Batangas City. Sa isang press briefing na ginawa sa Camp Crame sa Quezon City ng Philippine National Police at spokesperson na si Colonel Jean Fajardo, sinabi nito na ang C I D G o Criminal Investigation and Detection Group Region four A ay pinangalanan ng ilan sa mga sinampahan ng kasong kidnapping. Isa na nga dito ay si Major Alan Avena de Castro, Jeffrey Magpantay at dalawang hindi pa pinapangalanan. Narito ang naging pahayag ni Fajardo. As we speak, the R F U four A of the C I D G is preparing other documents to support the case they have filed. We filed a kidnapping case because the victim was reported missing from October twelfth and until today, we are still uncertain whether she is still alive or not. If we find additional evidence in the coming days, this will not preclude us from filing additional cases or at least upgrade the case to another offense. Ayon sa mga report, kausap pa ni Camilon si De Castro bago ito mawala. Samantala, ayon naman sa mga nakasaksi, si Magpantay ang isa sa mga tatlong lalaki na naglipat di umano ng katawan ng isang babaeng duguan mula sa Nissan Juke papuntang Red Honda C R V noong gabi ng October twelve, oras bago i-report na nawawala na ang twenty-six years old na si Camilon. Dagdag pa ni Fajardo, nakakita ang P N P Forensic Group ng buhok at bloodstains at fingerprints sa iniwang Red Honda C R V na kung saan nga ay na-recover sa vacant lot sa Batangas City noong November eight. At dahil dito, nakikipag-coordinate na ang C I D G four A sa pamilya ni Camilon para makakuha ng kanilang D N A sample para maikumpara. Matatandaan si Catherine Camilon ay taga-Tuy, Batangas at huling nakita sa mall sa Lemery. Sa huling pakikipag-usap ni Catherine sa kanyang pamilya ay sinabi nito na papunta siyang Batangas City para sa isang meeting. Samantala, two hundred fifty thousand pesos naman ang ibibigay na pabuya sa makapagbibigay ng impormasyon kung saan matatagpuan ang nasabing beauty queen.